Ay, mga ka-heart, sa mga gustong magka-Christmas tree pero nagtitipid ng budget, ito yung isi-share ko sa inyo. So yung ginawa ko, kumuha tayo ng kahoy dyan sa labas ng bahay, tapos pinaint natin ng puti. So eto na yun mga ka-hearts, pinaint na natin siya. Of course, yung gagamitin na paint is para sa kahoy. So mamaya ipakita ko sa inyo yung mga Christmas decorations na pwede natin gamitin. So ipapadry na natin to pagkatapos natin i-paint. So eto na yung na-dry na na Christmas tree. At ito din yung mga Christmas decorations na sinabi ko sa inyo kanina. So kayo na po yung bahala kung ano yung gusto nyo decoration na pipiliin. So very nice po yan tingnan at very affordable pa. So i-check out nyo na yan sa ating yellow bag or yellow basket na nasa lower left side lamang ng inyong screen. Thank you for watching and don't forget to follow for more.